Andam na mga kajiboy kung para pakaon ako sa akong baboy. Man akong hiwa sa bani, nanguha na kog daw sa malbiris, udlot sa malbiris. Nya nakahiwa na sa kog kapayas mga kajiboy, nga hinog-hinog. Hinog og hinog-hinog balbangaan. Mao niya. Nara kong bani sa saging mga kajiboy. Bani sa saging. Nya mao ra ni akong feeds nga ihatag sa baboy isagol. I-mix ko ni sila tanan mga kajiboy. Kini, malbiris, kapayas, bani saging ug feeds ihatag nako sa akong baboy mga kajiboy. Boy akong ipakaon karon hapon na. Mix na to. Dili sa dili nato hiwaon mga kajiboy. Ato ang dahon sa malbiris kay bani saging. Nya, bason na to gamay tubig mga kajiboy. Nya, ihatag na to sa itong baboy. Mga kajiboy, saging na to mga kajiboy. Sa saging kanang kapayas. Dili saging mga kajiboy, kapayas day. Bani saging day ug kapayas. Ubod sa saging ba, ubod sa saging. Mga kajiboy, ubod. Ubod saging, malbiris, kapayas ug feeds mga kajiboy. Distiting akong gigamit nga feeds mga kajiboy kay anayunon na akong baboy. Yan mga kajiboy. Ato nang ihatag sa atong baboy mga kajiboy. Muna akong mix mixing sa akong laog mga kajiboy sa akong baboy. Nga tas tong baboy mga kajiboy atong pakan kay hapon. Hapit na mag alas singko sa hapon. At padung sa akong ado mga kajiboy, atong baboy. Ito ning basta na to gamit tubig mga kajiboy. Ato nang ihatag niya. Ng laog. Muna ito ipakaon na tong baboy. Madali itong baboy mga kajiboy. Ha? Muna itong baboy de. Nayunon ako mga kajiboy. Ano ko ipakaon. Kapayas, bani sa saging, feeds ug dahon sa malbiris mga kajiboy. Mao na iyang kaon karong adlaw mga kajiboy. Hmm.
Gihatan na akong lawog mga kajiboy. Malberes, kapayas, ug ubod sa bani sa saging. Ug gamay nga feeds mga kajiboy. Muna yang kaon karong adlaw mga kajiboy. Lami kayang pagkaon mga kajiboy oh. Nay prutas, nay manisaging, ay mal- udlot sa malberes. Muna yang pagkaon. Nga na yang gikaon na mga kajiboy. Sige mga kajiboy, maayong hapon. Thank you. Salamat. God bless. Follow niya, share, like, and subscribe niya. Check notification bell. Sige mga kajiboy. Maayong hapon sa tanan. Thank you.